So hello guys! So we're going to Gimo House tour.
Asam tong kuan di ay?
Dahil ipapagawa na ni Madam ang kanilang bahay. So nagsasabi na si Jefford lang at saka si Brenda ang pwedeng mag-vlog. Excuse me, sinama kami. So wala kayong magagawa. At saka huwag nyo kami pangunahan. Di pa nga nag-umpisa eh. Malay mo ako magbigay ng isang ano ng
Haligi.
na ano graba. Diba?
Isang load.
Oo.
Mahal man yun.
Kano lang naman 1, 2.
3 na kayo ron.
Ha?
20 sa graba.
Oo.
Malay mo ipapariban yung mama ni ano.
Oo, ipapaganito ko yung buhok ng mama ni Gimo. Kaya huwag nyo kami pangunahan.
Ganun ba sa inyo?
Ngeta kayo. Oo, kayo lang dadalawa ni Jefford ang may karapatang mag-vlog. Ha? Sa ano, kasi ang kami daw nakinabang.
Kayo ang walang karapatan magsalita kasi wala kayong alam. Manood lang kayo, huwag na kayo mag-comment, hindi maganda.
Kaya nga. So tara na. Kaya ka high blood na naman to. Ako na naman papunta. Sige na, bye.
Sabi siya, guys.
Ah, okay.
Kung maganda dito kasi ano tag nito? Overview. Hi, mother!
Ayan na.
Si mother pala ha. Ayan si mother. Ala, gwapa kasi mother karon.
<laughs>
Nakaligo lagi. Nakaligo lagi.
Andun yung mother ni Choi.
Tali lagi kag buhok.
Ano man te?
Nagmagwapa lagi ka. Ay sa bakit pangilay.
Palingkod direte.
To.
Ano giguba man?
Yan.
Ante, kanina pa ni siya giguba.
Di man gubaon, otruhon man.
Ay, ngayon lang pala nila gigiba, guys. So, ang napakadali.
Ibabalik sa ti.
Ayan na.
Ama ni mambana.
So dito na siya. Yan ang tiyahin ni Gimo.
Hello.
Siya yung taga-asikaso dito.
Thank you, thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat sa nagtulong sa dito sa bahay ni Chuyans.
Choyans.
Maraming salamat. Kung wala kayo, hindi ito ma-repair. Kaya ang ano ko, hindi ko kaya ba, parang masakit sa puso ko nga, masakit nga masaya. Kaya hindi naman namin mabigay yung kagaya nito. Yung mabigay namin piso lang, pero yung kagaya nito hindi talaga namin mabigay. Kaya kaming mga kamag-anak niya, masayang masaya na may nakakita sa kanila sa ilang kahirapan. Thank you very much. Thank you.
Ayan. So dito ako sumilong sa bahay, kapitbahay. Alis sa ate.
Hey, sa ate. Si ate, oh.
Alis sa ba kaya manawagan ta sa Calapan.
Oo.
Ali ba?
Halin sa ate.
Yung kapatid.
Siya man ko Luis, di ba?
Oo. Ayan, oh, picture mo.
Kol, ito may porma na yung balay, Kol, be?
Kapatid. And so ayan na siya.
Ano ko, pray ko sa Panginoon na sana maano talaga si Chuyans.
Nagplano na sila.
Kay wala naman hindi naman nag-aaral yung lahat.
Iba.
Kahit ipaaral man nila, hindi naman nila gusto mag-aral. Hindi sila interesado, oo.
Mas gusto magtrabaho.
Buti na lang may Choyans na
Yun, si Chu.
At least kahit sa pamilya nila.
Si Chuyans talaga, interesado talaga.
Porsigido to.
Kahit ano-ano ang nagtulong sa kay Chuyan sa pangbigay lang ng pamasahe.
pamasahe.
Oo.
Pambaon.
Mayroon nga dito kapitbahay namin na pinasakay siya sa motor para makapunta lang siya sa school.
Sinasabay.
Tapos paghapon, sabi niya, doon daw siya magkaon sa panihapon. Kay minsan wala kasi si mama niya dito eh. Doon sila. Na siya kay dito man kay magkuan man siya, mag-video siya dito tapos dito man siya mag-edit. Kay may kuan man diyan oh, may
Kasi doon, piso wifi.
Office wife.
So ganda.
office. Doon wala may kuan dito kanang signal.
Signal.
So mag-video-video lang siya dito dahil yun ang sinabi ko nga. Sinabi ko kay Ma'am Bren nga.
Malaking malaking tulong din talaga yung ganitong sitwasyon.
I-explain niya.
Ito yung bahay nila, ganyan. Yan, magsaka, na pinto nila dito. Tapos, meron na kaagad yan kanang kwarto.
Kwarto.
Or basta dito banda.
Sa baba.
Mga dito, hanggang dito lang.
Yan kwarto.
O, tas hanggang dito lang kababa para anak pasok, anak.
Ha?
O, taasan mo siya, anak.
<laughs>
<laughs> Kita na, katuwa. Ana na, okay na mag-anak mo. Para tuwa na, anak-anak lang dayon. So, tatanggalin to lahat dito, tatanggalin para papatag to dito. Kasi sige mo lang daw nag-ano dito.
Bungkal.
Sige mo lang nag-ano dito, di ba? Hindi niya natapos kasi sa ano. So, tataasan to dito hanggang dyan, level doon. Tanggalin yan dyan. Pa dito yung CR. Tapos may pinto sa CR dyan. Siguro ang pinto sa CR sa sulod. Tapos diyan din kananan nila. Gamay ra di kayo. Ah, naman ang CR dani diya ha?
Gamay ra gyud.
Oo.
Abot man dani. So kung dani square na CR, diyan din nilang kuan. Ah, man lang kuan din na po sa.
Naka may klase? Naka klase?
Ah, diyan ang ilang banggira o kuan, diyan ang CR.
Tira nila.
Ah, okay ra di gyapon.
Sa imo dito, ano ano?
Tas pwede man siguro ni kwarto or dili kwarto. Ah, one lang ka three lang. Or pwede gyapon divisionan. Kaya kung divisionan ni dani, sila pero kung open lang, pwede sige mo lang matulog dani or si Leo tas sa taas dai na duha ka kwarto dayon.
Makita niya sila kung mag
Sa ka na dito.
So pagsaka?
Sa ana.
<laughs> Naka-marching pa rin. <laughs>
Ay! Hoy, maikot ang bara ha.
<laughs> Itlog. Oh my God, di ba? Ana. Dayon, na rin terrace ni dayon.
Ah.
Tapos din yung terrace nila, hangin or pwedeng terrace or dili. Kwarto na nino kay agian nila. Dili ang kwarto din duwa, ana. Kwarto, kwarto. Gusto ni Nader daw malaking bintana, di ba?
Kay?
Para pag madaling araw, ana na rin siya.
<laughs>
Lupad. Wala ka?
So di pagsaka, di ba dito? May terrace dito para kwarto, tapos papunta doon sa kwarto na isa. Tapos bintana din sa likod ayun.
Open.
Hello! Tapos may tubig. Saan lugar?
Naman tubig dadto ah.
Ah, dapat talaga ang tubig nila. Nandito lang talaga sa baba yung CR, tubig, lutuan kasi bababa lang para sa taas kwarto lang talaga. So yun lang guys. Thank you so much kay Ma'am Maya Lea. Naghatag siya og 5,000 pesos!
Yes!
As of now, yung bill natin ay nasa 35,300. Di ba, te? Tapos with delivery fee, siguro di ko alam kung magkano. So nasa almost 40 siguro ang sabihin natin, almost 40. May nagbigay na ng 5,000.
Partial pa, partial.
Tapos meron nag-message sa akin na magbibigay pa sila. So hanggat may magbibigay, yun ang ilalagay natin dito. Tapos, yun, istoryan ako ng hardware sa gawas. Unsay kinahanglan ninyo ya dinhi nga wala sa deliver or kanang additional na lang atong kuan siguro. Itong inyong i-deliver kanang sunod additional ninyo. Inyo lang lista diyan ninyo kuan sa ilang ni ante kanang GM.
Pero ipatawag gihapon.
Lakre, lakre.
Kanang GM ba?
Ah, okay.
Diyan na lang daw mo lista tapos bayaran na lang siguro weekly or kung kanus na bayaran mga 3 years siguro bayaran.
<laughs>
Charot. May ang nanghit sa ilaha nga magbayad din na lang sa ilaha mga kinahanglanon, mga lansang unsa pa na diya or unsay kinahanglan mga plywood na naman diya.
Na
Pwede na para dili na ang likod ang deliver.
Oo.
Kana bitong kailangan ninyo tapos maghulata pa mo kay wala pa deliver kay busy ba katong RLC, at least nakuha na nato ang basic sa ilangan kinahanglanon.
Wala pa.
Tapos yung mga ano na lang dito na lang sa wanhaya. Diyan na lang.
wala biya to butangin ni Luisa ato.
Tapos kompleto man siguro sila.
Ah.
Wala pa may ato pa to no.
Wala.
Wala pang bubong. Basta kung anong kailangan niyo, na lang kunin dyan. Thank you so much, GM Hardware. Maraming maraming salamat. So, 3 years to pay po yan. <laughs> Charot lang.
Apil tong kuan ba?
So,
Shuni Udtom, just knocking.
yung ano pala, yung paano yung pagkain nila?
Ayun, kami lang si Lilia lang magluto kung may kanin.
Kinsay Lilyas, ante.
Oh.
Ay, na may bigas, wala na.
Ambot ka ni Lilia.
Unsa man na, uy!
Si Lilia man kay
Lilia, unsa man ka, Lilia?
<laughs> Mother!
Di ba kita si Lilia? Lilia!
wala, tila-tila siya.
Ayaw, pagtila-tila, mura magagwakwak. Ginoo ko nag-anana siya. Ama na ni. Ay, istorya na kani ay.
<laughs>
Ana, ay painiti ang bugas kay madaot.
Wala, sama man daig.
Araw.
Gamay.
Ayan, iyan yung bugas na lang nila.
Sana, bugas siguro na.
Ito po yung ulam nila. Ayan.
Ha?
Sa kahoy pala. So, kailangan, so magpadala mi din yung bugas. Unya siguro hapon, padala mi 1 kilo para ay,
Isa kilo. <laughs>
padala kami isang ganon ulit. Ilista yan, ilista na ako, kabayaran ha.
Oh, ako maglista.
Ilista na ako, tanan. Grabe nga pangwinta.
Hindi, sige, ano na. Ah, sa akin na yan.
Ala, sa kanya
Ay, taray.
Bigay ka na, sa akin na yung isang sak, ano, isang sak.
Hindi kasi may show kami bukas sa Bacolod, magbibigay.
Kaya,
Tapos, para naman sa pangulam, magbibigay daw si...
Gwen!
Ah, ako na.
Magbibigay si Gwen! Magbibigay si Gwen na Halagang 2,000 para sa karne, isda at manok.
Eh! At gulay, ganun.
Paghati-hatian nila para sa mga gulay, bahala mo. Pwede dito bingala, ganyan.
Oo, mo na mong igulay bukas.
May show kami bukas sa Bacolod. Thank you so much sa show namin sa Bacolod.
Bacolod. Yay! Thank you!
Thank you, ma'am.
Yay!
Padala na lang mamaya yung bigas.
Oo.
Ipahatid. Yan yun.
Thank you, ma'am.
Yan na lang yung ano natin.
Thank you, ma'am.
Yay!
Para bukas yan.
Ali, Lilia, pag thank you, sad.
Since
Tapos, si Auntie Lucia, si Auntie Lilia, Auntie Luis, ay, Uncle Luis, puro sila L, no?
Uncle.
Walay lolo pangalan?
Ay, lolo.
<laughs> Napoy liat.
Lolo! Lolo yun.
<laughs> Lone.
Loneta. Loneta.
Luneta, ang apelyido, Park.
Park.
Luneta Park.
Luneta Park. So, ayan po.
Mayroon sa Laila.
Laila, adi ay. So, ayan po ang ating project ngayon.
4M.
So, meron na magdodonate ng bigas, may magdodonate pa ng ulam. Sa lahat magdodonate, <laughs> feel free to send me.
Yan si Guillermo.
Kasi may nagbigay na ng 5,000. Meron pa magbibigay kay Jigjag daw para sa kanilang bahay. So, pambili daw ng sabon, panghugas sa bilat ni Lilia! Katawahan na noon siya.
<laughs>
Katawa talaga, katawa.
Sabi niya, yes, mahuhugasan na.
Pinapatawa lang kita, mother, pero tinuod to, ha? Ayan. So, maraming maraming salamat, guys. Abangan natin ang update nila. So for now, anong gagawin nila muna? Ito muna, tatanggalin?
Okay lang mapatag.
Magli-layout na si Kuya ng mga ganon-ganon, ganon-ganon. So, abangan na lang natin. Gusto ko sana may mag-video dito, pero ang cellphone ng Lucia, kay grabe po ka-blurred po. Eh, Ginoo ko.
Oo, tinuod gyud. Pangit at tanaw gani.
Hala, so.
Okay man siya. Ah, pero lungod kay para gamit eh.
<laughs>
Kalami pa ni bunala.
Iskat siya. Iskat Stephen na.
Gibot kan sa Scott State. So, ayan lang muna guys ang ating project for today. Uwi na muna kami kasi may kasi kaso din kami bisita doon. Nagluto may manok na gilatan na 3 days nang siya nga patay. Okay ra?
Go.
Ay, pagkatawa Lilia. Ayun na. Thank you so much for watching guys. Bye.
Bye. Thank you.
Bye.
Thank you.
Thank you.
Thank you sa marami. Hindi man makapagsalita si Lilil, yung mama ni Chuyan. Sa ako na lang magsalita.
Oy, tsada ng palayaw ha, Lilil.
Lilil!
Cross.
Lilil!
Lily Cross.
Maraming salamat po sa lahat na nagbigay. Thank you, thank you very much.
Di ka mangot tinilugilos?
Thank you. Millions, thousand ang pagpasalamat namin sa inyo. Kami po ang mga tiyuhin, mga tiyahin. Wala pong malagyan sa aming kasayahan. Kay hindi namin ito mabigay sa kanila dahil pobre, mahirap din kami. So, maraming salamat po sa lahat ng nagbigay.
Ay!
Ay! Oo, pasaylo ako sa mga sala. Maraming maraming salamat talaga. Kung wala si Ma'am Brenda, wala talagang
Yay! Na, mainit.
Na, to ana.
Ay na, be kay init ba kay siya?
Ay na maghila ka, mainit. Halika rin.
Basin mana kanyate.
wala si Ma'am Brenda, wala talagang magtulong sa amin.
<laughs>
Kaya
Gong!
Mainit dyan, huwag ka dyan magbilad. Halika.
Ginoo ko, gatake sa high blood.
Atake high blood ah.
hindi ko talaga maisip, hindi ko talaga maano yung masaya talaga ako na para kay kanila ni Chuyans, masaya para sa
Abig high blood.
Oh, ito na yung mga gagamitin na kahoy guys para sa bahay ni Gems.
Mga masarap yung ano, nagbuhat. Mga ulitaw pa ba kani ba?
Ito na yung mga Parang mangga.
Yan. So, aslom? <laughs> Parang mangga aslom. So, pati yung semento, mga bakal, and hollow blocks and graba.
Semento, 350 yung hollow blocks? Oo. Na ang dami. Yung sila, oh. Na.
Tara na.
<laughs>
Let's go, baba po. Asan nga bahay ito ilagay, Item?
Di, duman sa taas.
Am ni buta.
Yan. Diyan na lang.
Diri lang?
Ah, diyan na lang. Asan si ate mo? Ay, yung kapatid mo kanina.
Nilakaw.
Ano pangalan nun? Si Ate Lucia.
Nang Lucia. Lakaw pa siya.
Ano, lakaw pa?
Oo, kay nasa siya mga obligasyon. Ning.
Trabahante ba? Pagkain, kain. Oy. Pero
Tanan natin tukaan na kaya
<laughs> Apo niyo po.
Oo, apo niya.
Ah, apo niya. So, ay. Oh, ayan.
Masabi.
Pipiesta po.
<laughs> May mga papiyesa pala tayo.
<laughs>
So, kaya na yung pangako namin sa inyo kanina.
Yan mo.
Sabi ko kay Brenda, since may 2 araw kasi, actually hindi lang 2 days. So, meron tayong marami-raming mga shows and events na magaganap. Ayan yung ibibigay ko sa inyo. Then, yung isa po kay Tita Lucia, yung sister nyo.
Oo.
Oo, no?
Tag-itag. Tunga sila ba? Tig-isa sila.
Ay, kayo po dito rin. Ayan, maghati na lang kayo dito sa isa, ha? Bigyan si Tita Lucia kasi since siya naman yung nag-a-assist kina nanay. Oh, wag na maghilak.
Ayan na po mga ate ko, binigay na po ang bigas.
Ayan. So, andyan na yung inyong mga bigas.
Dalawang sako.
Tapos, si Gwen, meron din ipinangako sa inyo.
Hala, ay meron.
Ayan.
Ito.
Ah, sige.
Ay, meron pa ng bigas.
Ito naman daw ay anuhin ninyo, kayo na bahala mag-budget.
Para sa yung araw-araw na ulam ba?
Araw-araw na pang-ulam para sa mga trabahante. Tama?
Yay!
Ayan.
May pang snack-snack naman.
O, eh, hindi daw po makakauwi ngayon si Choyans ng maaga.
Thank you so much, Magwen.
Gawa ng nasa school pa. Meron pa silang practice
Oo, tapos may practice din. May practice ng honor guard.
may practice pa sila ng honor guard. Kaya sabi namin, sige, ihatid na natin. Kasi start na bukas, no?
Oo.
Ng magawa.
Ay, nabitbit na po yung ibang mga gamit.
Oo, ang nag-live na yung mga nagtabang kaganina. Lista naman namo.
Hindi, yung mga
Oo, ang wala pa lang nahakot dito, ang kato na lang ang hollow block o katong balas.
hollow block.
Pero katong mga kahoy, semento o kabilya na ana diya tanan.
Ah, mga buhangin. Oh, kasi baka mabasa eh, no?
Oo.
Ulan.
Pero okay naman yung mga ano, semento tsaka yung ay, semento, yung hollow block.
Dito kayo mag-stay. Sila nanay dito nag-stay.
Oo, din eh kay dinhi ra sa kay igsoon ko ni siya sa akong bana ang tabang diri.
Mm. Ah, maghipag kayo.
Oo.
Ayun. Basta bigyan nyo na lang ng isa dito kalahati si Tita Lucia, maghati kayo na. Para yung isa, para at least may budget sila for the whole, kung hanggang kailan naabutin yan sa mga trabaho.
Ugma adlaw ingon si Manang Lucia nga kanang ugma adlaw na siya lakaw. Ang magdidamo lang daw sa ako. Ug si Manang Baby magtimbang lang daw mi kay wala siya ugma adlaw maglakaw siya.
And at least inyo po kayo. Meron kayo. Pandagdag lang. Oh, para na sa ganung focus kayo sa paggawa na ng inyong bahay. Na, oo, kung na maghilak.
So, ito nga pala yung bigas para sa mga trabahante.
Alay na lang.
Tapos yung iba naman ay bibigay din namin sa auntie ni Choyan.
Appear na lang, appear. Ah. Ay, sige na, pero buyag.
So, pang ano yan, pang budget yan para sa mga trabahante.
Ay, maraming salamat ha, and good luck. Ano, babalikan na lang siguro namin kayo ulit kasi may trabaho sa Bacolod.
Sana
Magdala kami ulit dito sa inyo. Oo, wala pong ano man. Eh, magpalakas kayo, ha? Okay, okay ka na? Ayos, ayos na.
Ako galing ingnan nga papabayaan niya sigarilyo.
O, wag mo munang pwersa. Uminom ka ng tambal.
Pag motokar lang imong kuan.
Parang gamot ba?
Kani kay inyo magtatag ipaus-us gini na inyong balay.
Correct.
Kay tarok lagi kuno ni nila na. Ugma lagi nila makatarok kay wala gud inyong kwarta. Karon kay makakwarta naman gyud siya.
Ang ganda, oh. At least meron na silang ganitong part. So, malamang sa malamang, mukhang
Di ba?
Super.
magkakaroon sila ng <laughs> pugad.
<laughs> Aray.
Again, this is Ma'am G. If you like this video, please comment down below, share, like this video, and again, may God